Madaling araw nung Sabado, inabutan naming naghahanda ang dalawampu't isang taong gulang na si Jane. Sa araw na ito, kukuha siya ng nursing board examination.
Importante yun kasi lisensya na po yung kapalit. Tsaka trabaho agad yun pagka sakali nakakuha ko ng lisensya, di ba?
Pangarap ni Jane na maging isang nurse. Ito raw ang kanya magiging lisensya para maiangat ang pamilya sa kahirapan. Siya lang daw kasi ang inaasahan ng kanyang pamilya.
Sa family namin wala pang parang stable na job. Parang dalawa pa lang kami ng ate ko magiging magkakaroon ng trabaho. Kasi mama ko tsaka papa ko hindi na, hindi na nagtatrabaho. So mas mai, mas mabuti kung mag, makakapasok ako agad after ng board.
Social worker ang ina ni Jane sa kanilang barangay. Iginapang daw niyang pag-aaral ng anak sa tulong ng ibang kamag-anak.
Sa isang nursing, mahirap yun kasi kailangan yung malaking pera. Mahal yung tuition ng nursing. Libro, yun, mahal din, mga gamit niya. Tapos yung sa araw-araw na pamasahe. Yung kaya mahirap talaga magpaaral ng nursing. Eh kung kami lang, hindi, hindi kami makakapag-paral ng nursing.
Isa si Jane sa siyamnapu't dalawang libong nursing graduate na dumagsa sa iba't ibang examination school noong Sabado at Linggo. Bagamat bahagyang bumaba ang bilang na kumuha ng pagsusulit ngayong Hunyo, tumaas naman ang bilang na mga kumuha ng nursing licensure examination sa nakalipas na limang taon. Mula sa mahigit limampung libong board examinees noong two thousand five, tumaas ito sa halos isandaan at limampung libong examinees noong two thousand seven at lumobo pa sa mahigit isang daan at pitungpung libong examinees noong two thousand nine. Pero ang nakakabahala, taon-taon, bumababa rin ang porsyento ng mga pumapasang board examinees. Mula sa fifty-two percent passing rate noong December two thousand five, bumaba ito sa forty-eight percent passing rate noong December two thousand seven at bumulusok pa noong two thousand nine kung saan umabot lang sa thirty-nine point seven percent ang passing rate.
Isa sa mga pumasa sa June two thousand nine Nursing Board Exam, si Martin, dalawampu't dalawang taong gulang. Nagtapos din with honor si Martin sa pinasukang unibersidad, pero tila hindi raw naging sapat ang kanyang lisensya upang makapagtrabaho bilang nurse. Nakapag-apply na rin siya sa mahigit dalawampung ospital, pero kung hindi walang bakante, freeze hiring naman ang sumasalubong sa kanya.
Naisip ko makakapasok ako agad kasi syempre, nung ginawa kong pagtatrabaho nung ano, nung nag-aaral pa ako, I really thought na matatanggap ako agad, but this is the real world. <laughs> Hindi.
Ngayong araw, nakatakdang mag-apply si Martin sa mga call center.
Wala ngang ano, masyadong oportunidad para sa mga nurses na katulad ko. Kaya mas mahalaga na to na may ginagawa ka at kumikita. Mahalaga talaga.
Isa lang si Martin sa mga dumaraming bilang ng nurses na walang trabaho o di kaya'y underemployed o malayo sa kursong tinapos ang trabaho. Sa nakalipas na limang taon, umabot na sa mahigit dalawang daan at anim na pung libong lisensyadong nurse ang naiproduce ng bansa. Pero sa kasalukuyan, nasa isang daan at walumpung libo ang unemployed at underemployed. Upang maibsan ito, isinagawa ng nakaraang administrasyon ang Project NARS o Nurse Assigned in Rural Service. Sa ilalim nito, nag-deploy ng sampung libong nurses sa isang libong pinakamahihirap na lugar sa bansa sa loob ng anim na buwan. Pero sa pagtatapos ng programa noong Abril, naudlot din ang kanilang trabaho. Giit ng grupong Health Alliance for Democracy o H E D, hindi naging sapat ang programa upang matulungan ang mga nurse.
It's a very temporary na solution para dun sa mga unemployed na mga bagong pasang mga nurses natin dito sa Pilipinas. Una sa lahat, hindi ito magbibigay ng security of tenure sa mga nurses dahil six months lang yung employment. Pangalawa, napakababa nung uh, allowance na ibibigay sa kanila kumpara dun sa actual na dapat.
Walong libo ang sahod ng isang nurse na kasama sa NARS program. Pero ayon sa Philippine Nurse Act, dalawampu't apat na libong piso ang dapat sinasahod ng isang entry-level nurse.
It adds doon sa experience na kailangan ng nurse. Kasi Ang uh, kinuha natin para doon sa NARS program are nurses who were not able to get employment within the last three years.
Ayon naman sa grupong NARS, isa pa raw sa nagpapahirap sa mga nurse ang training sa mga ospital. Bago kasi makapasok, kinakailangan muna nilang magbayad ng isa hanggang anim na libong piso sa ilang pribado at pampublikong ospital.
Talagang nakakahi- nakakalungkot yung ganyang kalagayan namin ngayon. Tapos hindi nila pinifill up yung mga positions natin ngayon. At ang mga nurse natin, nag-on the job training, sila pa ang nagbabayad sa mga ospital. Di ba, a hospital cannot survive without a nurse?
Talagang hindi dapat yon na uh, nagtatrabaho ka, uh, kumbaga sabihin mo, eight hours ka rin nagtatrabaho, pero kung meron silang understanding na trainee sila doon, they just want to to get experience, and uh, yung experience na yon ay uh, uh, sasabihin, kasi nangyayari ito pag may oversupply ka talaga eh, yun ang problema natin.
two thousand nine nang makapasa si Stephanie sa Nursing Board Exam. Pero para makakuha ng karanasan, nag-volunteer nurse siya at pagkatapos ay kinailangan magbayad ng anim na libong piso makapagtrabaho lang sa ospital.
Hindi siya fair.
Bakit?
Kasi nga nag-aral kami ng four years, then ina-expect, ina-expect na talaga namin after nun, kami naman ang mag, mag, kami naman ang susweldohan, pero naging baliktad eh. Kami pa ang mag-aano para lang makahanap ng experience. Siyempre, hindi rin kami makapag-abroad kasi kailangan ng experience dito. Dito naman wala rin mahanap ng experience. Kaya parang sinusuguban nila yung trainings kahit na mahal, pinipilit na lang.
Giit ng DOLE, magagamit daw umano nila ang karanasang ito para makapagtrabaho sa abroad. Pero maging ang job opportunity sa ibang bansa, unti-unti na ring bumababa. Sa katunayan, ang mga bansang kadalasang pinupuntahan ng mga Filipino nurses gaya ng Amerika at Britanya, naglabas na ng mga polisiyang magtitigil sa pagre-recruit ng mga foreign nurses. Ayon pa sa H E D, isa sa dahilan ng paglobo ng bilang ng nursing students ay ang pagdami ng mga nursing school sa bansa. Mula one hundred seventy nursing school noong nineteen nineties, umabot na sa four hundred fifty-six nursing school ngayong taon, ayon sa Commission on Higher Education. Sa bilang na ito, labing siyam ang hindi man lang nakapagpasa ni isang estudyante sa nursing board exam.
Malaki rin ang uh, problema sa mga nagsulputang mga nursing schools, ano, dahil uh, kabi-kabila yung mga nagsusulputan at uh, walang maayos na regulasyon ang Commission on Higher Education. Kaya nga sa ngayon, napakababa ng passing rate para sa mga uh, kumukuha ng licensure exam.
Eh, stricto tayo sa monitoring ng uh, mga paaralang ito kasi uh, very recently, uh, around uh, two hundred fifty-three nursing schools ang uh, winarningan natin dahil mababa ang kanilang performance sa board exams. So itong mga paaralang ito, pag nagpatuloy na mababa ang kanilang uh, performance uh, at uh, magfo-fall below thirty percent doon sa national passing uh, average over the next three years, eh, masasara ito.
Kailangan din daw magbukas sa mga plantilla position ang pamahalaan upang kahit papano ay mabawasan ang nurse na walang trabaho. Sa kasalukuyan ay may dalawampung libong plantilla position sa buong bansa. Kulang na kulang umano kung ikukumpara sa bilang ng mga nagiging registered nurse.
Yung dapat pinapanawagan namin sa bagong administrasyon ni President Noynoy Aquino ay gawan ng pag-aaral yung pagdadagdag ng mga nursing personnel sa mga government hospitals at sa mga health facilities sa mga regions at mga probinsya. Mara- malaki po ang pagkukulang ng mga nurses dito sa mga lugar na ito.
Pero hanggat wala pang malinaw na programang pamahalaan, hahanap muna raw ng ibang paraan si Martin upang kahit papano ay makatulong sa pamilya. Habang si Jane patuloy na aasang magkaroon ng trabaho para sa kanya sa oras na siya ay makapasa. Hanggat hindi nakokontrol ang pagdami ng mga nursing graduates sa bansa at habang walang konkretong hakbang ang pamahalaan para matulungan ng mga rehistradong nurse, patuloy na tataas ang bilang ng mga profesional na tila nasasayang ang karanasan at kaalaman. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.